Thank you for the information. I appreciate it. Isa yun sa mga parents na nakausap ko. So apparently, after the viral video, mas madami ng parents ang nagpo-pull out ng mga anak nila sa school.
That's good news. Pero hindi naman ako nagulat, Eunice. Because that's tried and tested in business, yung pagsira ng credibility and reputation ng competition.
Pero, hindi lang yun yung good news ko sa'yo. May possibility daw na magsara yung school nina Cristy.
What? How did you know?
Yung isa kasi sa parents na nakausap ko, kilala yung owner ng building na pinagrerentahan nina Cristy. So apparently, the owners are ultra-conservative. So when they found out na sangkot si Cristy sa scandal, they got so pissed. Tinerminate yung lease contract nila, so may possibility na ma-evict sila at tuluyan na magsara yung school nina Cristy.
Oh, I feel so terrible for Cristy. I almost feel sorry for her. But you know, I take that back. Kasi siya, nawalan siya ng school. Ako, nawalan ako ng anak dahil sa kanya. Kulang pa nga yan eh. Walang katumbas ang buhay ng anak ko. So I will make it my life's mission to watch her pay and suffer for taking Billy's life.
Eh, hindi naman yata tama ang ginawa niyang Mrs. Mejia na yan sa inyo. At dapat magreklamo tayo. Let's take this to court.
Ma, huwag na po.
And why not? Ay, hindi naman niya kayo pwedeng basta-basta paalisin dun sa building na inuupahan ninyo.
Actually, Tita, nag-consult po ako sa lawyer kong kaibigan. Pinareview ko pa yung lease contract namin ni Cristy. Oh. Ang sabi naman sa akin, mahina pa rin daw yung laban namin kahit magreklamo kami. Cause viral video pa lang pwedeng gamitin ni Mrs. Mejia na ebidensya yun. Nag-breach tayo ng morality clause sa contract niya.
Eh, paano si Jeremy at yung mga ibang estudyante?
Wala po kaming choice, Tita. Kailangan po namin ibalik lahat ng nakolektang tuition and ultimately let go of the rest of the remaining students.
Ano ba yan? Kawawa naman ang mga bata. Kawawa naman sila kapag nahinto yung pag-aaral nila. Tapos pag mag-enroll naman sila in the middle of the school year, baka mahirapan sila makapag-adjust.
No, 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 Ma.
Oh.
I will make sure na maasikaso ko sila. Hindi namin pababayaan si Jeremy, lalong-lalo na yung mga natitira din namin mga estudyante. Gagawan ko yun ng paraan, Ma.
Cause, paano? Eh, nagmamatigas nga yun si Mrs. Mejia, di ba?
Eh, di, kung ganon, maghanap na lang tayo ng ibang lugar na lilipatan para mapagpatuloy naman natin yung Bright Vista Preschool, di ba? Sabi naman ni Mrs. Mejia, meron pa naman daw kaming isang buwan bago namin kailangan lumipat at umalis. Kaya gamitin na lang natin yung buwan na yun, Cuz, para makahanap tayo ng malilipatan. Let's just focus on that. Dahil alam kong kakayanin naman natin to. Para kay Jeremy at sa mga estudyante natin.
That is good. Gusto ko yung fighting spirit mo, anak. It's good.
Kailangan ma.
Everything will be all right.